Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, natatandaan niyo ba itong pinuntahan natin na to? Para doon sa mga baguhan, bago sa channel natin, ano? Uh, nung fall, bago mag-fall, pumunta na rin tayo dito. Yung mga gubat na kung saan ay may mga nakatirang mga homeless, no? Uh, may mga nakita nga tayo dyan, di ba? Na nakatira nung fall, fall yun eh. Mga nakatira. Tapos kumain tayo sa loob niyan, di ba? Tapos eh, medyo ten tensyonado nung time na yun kasi eh, kinakabahan tayo. Baka syempre hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin sa loob. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pero alam ko naman mga okay naman yung mga ano rito eh. Mga <laughs> mga tumitira, no? Maraming tent dito pagka summer. Yan. Sa mga gubat-gubat na yan, pag summer mga kainags, ano, daming nakatira dyan. Hindi lang dito. Doon pa sa ibang mga forest, mga gubat, marami dyan. Makikita kayo mga nakatent. <sighs> Kasi pagka pagka ano, ganitong winter, doon sa ibang, yung ibang homeless kasi alam ko merong uh, yung gobyerno, yung City of Edmonton, meron silang ano sa downtown, may pakain sila sa mga homeless. Pakain ng pagkain, tapos may mga clothes, may mga binibigay na ganon. Yan, nandoon sila. Pero pagka, yan, correct me if I'm wrong mga kainags, ano. Alam ko kasi ganon eh. Pag ganitong winter, yun nga, yung mga homeless walang bahay, meron silang ano sa Edmonton, sa, sa, sa downtown, no? Parang alam ko ganon eh. Papakainin sila. Pero pag summer, yun na, dito sila pumupunta pag summer. Parang gusto kong pumunta ron, punta nga tayo doon. Yan o, tingnan natin eh. Medyo okay na ngayon kaysa nung nakaraan, kasi nung nakaraan medyo nakakatakot na dahil may mga may mga tent dito, may mga bahay dito. Nakakatakot kasi syempre pag pumasok ka rito mga kainags eh, hindi mo na alam kung ano mangyayari sa'yo kasi nga syempre natatabunan ng mga, di ba, ng mga puno na yan. Tapos sa loob, hindi lang naman ikaw nag-iisa sa loob. Kumbaga parang parang may kasama ka, no? Ay hindi pala parang, talagang may kasama ka dahil nga doon sa mga tumitirang ano, mga homeless. Syempre, pag may ginawa sa'yo yung mga nakatirang homeless dito, wala kang magagawa, di ba? Hindi ka na makikita. Kasi wala namang makakita sa'yo pagka meron silang ginawa sa'yo rito. Di ba? So usually kasi doon sa mga iba, yung mga tumitira rito sa ganito, meron na, hindi lahat ano, mga wanted yon mga kainags, ano. Kaya especially pag nasa isolated area, sa mga acreage, mga malalayong lugar, Yung mga wala rito sa city. Nako, doon, karamihan nandun tumitira yung mga wanted, no? Mga fugitive. Yan, so wala, walang ano rito. Pero usually, may mga ano dyan, may mga tumitira-tira dito dati. Medyo natatabunan lang ng snow kasi yung mga kalat nila dito minsan nakikita natin pag walang snow, no? Yan, so tara, ano lang tayo. Dumaan lang ako dito mga kainags, ano? Kasi naglalakad-lakad na rin lang ako. Pasensya na kahit medyo maingay yung pagtapak natin sa snow, maingay. Ganyan talaga eh. Siyempre, yan no, pag tumatapak talaga tayo sa snow, yan ang, yan yung ano niya, yung nangyayari. Ano ang tawag doon sa sinasabi ko na yun? Reaction, yan, reaction ng sapatos sa pagtapak sa snow. Yan. Uh. Masarap, masarap mamasyal ngayon dito. Minsan nga parang gusto ko magluto rito, yung lut- magluluto lang. Parang camping, parang adventure, ganun. Yan, tapos halimbawa, nauna ka, meron kang hinihintay. Pwede ka umupo rito habang naghihintay ka. Yan, pahinga ka pa. Nakapagpahinga ka habang naghihintay. Ha, ganda, ganda ng panahon ngayon mga kainags, ano? Kanina kasi umaga, medyo malamig. Pero nung sumikat na si Haring Araw at tumataas na yung oras natin, ganda na. Masarap mamasyal. Sana pala dinala ko yung dalawa nating aso rito, ano? Ako mag-i-enjoy sigurado. Yes. Next time, next time. Yan, napapansin niyo yun. Highway yun mga kainags, ano, highway. Ayan, yan yung gubat to. Yan, itsura niya. Meron, alam ko meron pa ron eh. Hop, naku, dahan-dahan tayo rito mga kainags. Delikado tayo dito. Madulas to, nako. Delikado. Yan. Punta tayo doon, no? <laughs> Natatandaan nyo ba yan doon sa mga nakapanood, ano? Last year nung pumunta rin tayo rito. <laughs> Di ba? Nakailang nakailang sabi ako ng hindi magagandang salita nun kasi nga medyo naghalo yung takot at saka yung kaba eh. Kada may dumadaan sa harapan ko, talagang napapaano ko eh. Na nakakapagsalita ako ng hindi maganda. <laughs> Wala lang kasi doon sa mga hindi nakakaalam. Ah, mahilig kasi ako mag-camping. Although hindi nyo ako nakikita nagka-camping ako rito, pero mahilig talaga ako mag-camping, mahilig ako sa adventure. Ang problema lang sa akin, hindi ako mahilig mag-drive. <laughs> Yan, hindi ako mahilig mag-drive kaya hindi tayo nagpupunta sa mga malalayo. Pero hilig ko talaga yan, adventure mga kainags, ano. Kaya nga dati nung nagsisimula ako mag-vlog, ang una kong ginagawa karamihan adventure. Yung nga, nagluluto sa snow, di ba? Yung mga nakapanood nun. Uh, nagluluto ako ng tinolang manok, kung ano-ano mga niluluto ko sa labas ng backyard natin. Habang winter, habang bumabagsak yung snow. Yun yung mga inaano ko dati, pinapakita ko.
Kasi nung time na yun, naghahanap pa ako ng ano eh, ng syempre kung ano yung uh, magiging niche ko sa pagbablog mga kainags, ano. Totoo pala yun, habang tumatagal, pagka diretso ka lang sa ginagawa mo, diretso, diretso, diretso lang, diretso lang, madidiscover mo bandang huli eh, kung ano pala yung gusto mo, no? At saka hindi lang yun, nadidevelop ka rin. Nadidevelop ka rin. Kaya pagka wala ka talagang ginagawa, hindi mo, hindi mo talaga kinontinuous yung gusto mo, wala kang madidiscover eh. Kasi marami ka palang madidiscover kapag ka doon sa passion mo, sa mga gusto mong gawin sa buhay mo. Habang dinadaanan mo yon, marami kang natututunan, marami kang nadidiscover, marami kang ano, napupulot ng mga ideas. Ganda ng mga bahay dito mga kainags, oh. Yan. So balak ko po pumunta ron eh, no? Ah, hindi ko, eh, para may, tama doon nga, may gubat din doon eh. Alam ko doon tayo pumunta, no? Bago dito sa ano, sa pinuntahan natin. Yeah. Kita nyo? Yan. Nilikuran natin, ano? Parang spring na talaga mga kainags, ano? Sana hindi maingay yung hangin sa audio natin, ano? Kasi medyo malakas yung hangin eh. Baka hindi kaya ng pagiging mahangin ko yung hangin ng kalikasan. <laughs> Yun. <laughs> Yan, good vibes lang tayo mga kainags, ha. Ah, yun lang, oh. So, lang ipakita sa inyo mga kainags. Yan, dito tayo lumusong, oh. Alam ko dito yun eh. Ay hindi, hindi dito yun pa. Parang doon pa yata sa dulo yun, yung medyo malawak kasi ito bahayan na to eh, no? Parang nakakatakot mga kainags ang bahay mo dito tapos may gubat na ganito, no? Kasi syempre pag summer nga nabanggit ko, maraming tumitira eh. Maraming tumitira dyan eh. Which is nakakatakot, no? Bah, parang malayo na yung napuntahan natin ah. Yan, yan, yan. Dito pala mga kainags, dito pala yun. Yan, dyan tayo lumusot nung nakaraan, ano? Nung nakaraang fall. Pinasok natin yung malawak na gubat na yan. Yan, dyan tayo galing, oh. Lakad tayo magmula doon, layo pala. Pero okay lang yan. Exercise naman yan mga kainags. Yan ang benefits ng paglalakad. Actually, nakatulong sa akin kanina yung nilakad natin yung mga aso natin. Kaya kasi pagka gumigising ako pagka umaga, nilalakad ko muna yung mga aso natin. Kasi kailangan nila yun eh. Yun, nakatulong sa akin yun. Na warm up ako kaya <laughs> ganado tayo maglakad ngayon, ano. Yan, dito tayo. So may daanan din dito, no. Yung nakaraan kasi, yan ang mga bahay yan, ano. Di ba may mga bahay dito, tapos may mga gubat dito, may mga nakatira dyan. Yan, dyan tayo lalabas mamaya. Dito muna tayo. Parang may mga tao rin dito, ah. Narinig niyo ba?
Ayan, oh, dyan, oh. Di ba ang bahay mo dito? Tapos may mga nakatira rito. Hindi naman sa hindi naman sa inaano ko may mga homeless mga kainags, ano. Kumbaga syempre, ah, uh, medyo hindi maalis sa isip mo na hindi ka matakot kasi syempre yung mga nakatira rito hindi mo naman kilala, di ba? Tapos andyan bahay mo, nandyan lang. Hindi naman sa hindi naman sa pag-ano mga kainags, ano. Kumbaga kahit naman kayo, di ba? Minsan eh hindi ma maaalis sa isipan nyo. Parang may tao pa rin ah. O kung meron man, may mga naglalaro, mga naglalarong tao, mga bata siguro. Ayun, meron. Ay, hindi, dumadaan lang sila, mga bata nga. <laughs> Naglalaro. Ayun, kung, kung napapansin nyo, ayan oh. Meron din dito, kulay green ano. Ayun oh, tent. O, di ba? Nandyan lang. Tapos yung mga kabahayan dito, di ba? Hindi mo masabi kasi minsan nandyan lang yan. Tapos eh, hindi mo masabi, di ba? Ayoko na mag-isip ng sa ano, pero syempre, hindi maalis nga sa isipan natin. Sasampa lang yan dyan. Di ba? Hindi natin masabi mga kainags, ano. Sorry, sorry sa mga ano ah. Pero kumbaga kung, kung iisipin natin yung posibleng mangyari, ganun ang mangyayari. So pasok na tayo dito, nandito na rin lang naman tayo eh. Sa inyong dalawang bata oh. Pasok tayo dito. Yan, pakita ko na rin sa inyo. Yan. Ari ko dulas. Uh. Ay, may squirrel. Ayun ang squirrel oh. Ayan oh. Pasok na tayo dito. Ayan oh. Ito ba yung squirrel? Ayan. So may mga nakatira dito dati mga kainags, ano, pag summer. Ayan. Ah. Ay, isa sa mga binabahayan nila oh. Kita nyo? Baka may tao ah. Wala sanang tao. Ayan. Pero may mga gamit pa, no? Actually, may mga gamit pa doon eh, no? Yan, dito sila tumitira mga kainags, ano? Ayan, no? Yung mga homeless dito lang nakatira. Kasi pagka summer, maano rito, ma malago yung mga dahon, hindi sila makikita rito. Kumbaga parang meron silang privacy. Although alam naman namin dito na may mga talaga nakatira rito. Pero syempre, malaking tulong din yung hindi sila nakikita dito at hindi rin alam nila na mga homeless na hindi rin sila nakikita ng mga naglalakad dyan. Pero kung sasadyain mo talagang titingnan, makiki- makikita mo talaga. So ito yung mga naiwang kalat nila, no? Ayan, oh. Ayan, dito sila nagtitent. Hawiin natin ito. May mga gamit pa nga, eh, no? Mga pagkain, ayan, oh. Ayan, biro mo, tent lang. Ito, trapal. Tapos may kumot, may winter jacket. May mga winter jacket yan, eh, no? Ayan, oh. O, ayan. Mga kalat. Ayan. So usually mga kainags, karamihan naman kasi rito sa mga ano, sa mga iba rito, talagang sanay sila sa ganyan. Sanay sila. Especially di ba yung mga puti. Tsaka yung mga talagang mga dito na lumaki, mga kultura kasi nila rito at the age of eighteen years old, ano ka na eh. Uh, independent ka na, no?
Kumbaga, sarili mo na. Pagdating mo ng eighteen years old, kailangan magtrabaho ka na, magbo-board ka na sa nanay mo or sa magulang mo. Ganun sila rito, kaya maaga pa lang sila rito, talagang ano na sila, no? Matitibay na sila eh, no? Matitibay na talaga sila. Kaya minsan yung mga ibang mga puti rito, parang maaga pa, eighteen years old pa lang, parang maano sila, parang may, may mga may mga hindi lahat ano, parang minsan mainitin ang ulo kasi ganun, kasi parang maaga pa sa eighteen years old pa lang, ano na sila, nag-iisip na kaagad sila kung paano sila mabubuhay. Parang merong stress, no? Yan. Correct me if I'm wrong mga kainags, ano? Parang yun sa akin, yun lang napansin ko, ano? Kasi dito mga napapansin ko, mga eighteen years old talagang ano na eh, nagtatrabaho na sila. Parang matured na sila. Minsan parang mainitan ng ulo kasi nga syempre two, two, ano eh, para eighteen years old, di ba? Usually eighteen years old parang bata ka pa niyan, nagre-relax relax ka pa sa bahay ng nanay natin yan eh, no? Nakatira pa tayo sa mga nanay natin yan eh. Pero sila rito talagang ano eh, maaga nilang pinagdadaanan yung responsibilidad, yung independent, pagiging independent nila sa buhay nila. So marami pa yan. Saan ba tayo kumain dati? May, may pinagkainan tayo dito. Eh, meron pa rito. Yan. So pasensya na kayo mga kainags, no? Ang, ang content muna natin ngayon, ganito muna, gala-gala. Eh alam niyo naman, mahilig tayo maglakad, gala-gala. Yan oh. Ito pa to, mga karton. Uy, may pugad pala ng ibon doon, oh. Naku, baka may tao rito ah. Yan. Puro basura rin ano. Tingnan natin dito. Ayan oh, jacket-jacket lang din. May teddy bear pa. Oh. Yan yan. May emergency kit pa oh, yan oh. Emergency kit. Diba? Yan, oh, may sapatos pa rito, oh, yan oh. Sapatos Nike. Yan. Yun lang. Aray ko, Panginoon, patawarin niyo ko. Natipalok ako ah. Ayun oh, natapakan ko yung sanga ng kahoy. Uh, pumasok tayo dun. Actually, pumasok tayo dun nung nakaraan, yun, oh. Tara, dito tayo dumaan. Ayan oh. Natutuwa kasi ako mga kainags, ano, pagka nakakapasok ako sa mga gubat. Katulad nito, parang iba yung pakiramdam ko, parang masaya ako, ewan ko lang ano. Tapos magka-camping, magluluto dyan. Siguro namimiss ko lang yung buhay nung Boy Scout dati. Boy Scout. Kasi ewan ko, hilig ko eh. Hindi ko masabi, no? Sana pala ganun ang ginagawang content eh, no? Yung mga nagluluto-luto sa mga gubat, pumapasok sa gubat, survival. Dapat ganun pala yung mga content na ginagawa ko. Eh, no? Kaya lang syempre, hindi naman araw-araw eh, pupunta tayo sa gubat. <laughs> So pag naging ang content natin, ito trail to eh, no? Ayan ah, may daanan dyan. Ayan, so pag naging content natin, Ay, ay adventure. Siguro makakapag-upload tayo lang uh, ano, siguro sa isang linggo baka isang beses lang tayo makapag-upload o dalawang beses. Pero kung ang views naman ay million, abay bakit hindi, di ba? Million, o di parang kada isang vlog natin isang li- isang linggo, isang milyon, o di ba? <laughs> Abay di mas maganda. Pwede, pwede natin gawin 'yon. Yeah. Pero syempre mas masaya ako sa daily vlog na ginagawa lang natin mga kainags, ano. At saka syempre maraming maraming salamat naman sa inyo dahil kahit na paogag-ogag lang yung mga pinagagawa natin eh, at least eh meron nagiging masaya. So ito to, meron pa rito mga kainags, ano. Meron pa rito, ano. Ay, dito tayo lumabas yata. Ay, may mga marks ng sapatos, oh. Baka may nakatira dyan. Hindi, walang titira dyan kasi winter ngayon eh. Puntahan natin. Ito na yung pagkakataon natin para makita yung mga ganyan. Kasi usually pagka ganitong malamig naman ng panahon eh, walang mga nakatira sa ganyan eh, malakas ang loob natin. Pero pag summer, nako, hindi ko pa pangahasang puntahan yan. Pag eh, medyo kinakabahan pa rin ako eh. <laughs> Kasi cover eh, oh. Mukhang eh, tara puntahan natin. Oh, ito, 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 ito. Dito lang sa malapit. Ayan. Ayan, tara na. Dito na tayo. Okay na yun. Hmm. Ayan, dito lang tayo. Nako, dami mga punong na tumba, no? Yan. So, yun na, sabi ko nga sa inyo mga kainags, ano, masaya na, masaya na rin ako dahil kahit pa paano, sa mga comment ninyo, ay syempre, ba, di ba? Mga positive comments, masaya ako dyan, syempre. Sa mga negative comments, okay din naman sa akin yun mga kainags, ano? Kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, hindi natin na uh, mapipilisan lahat, ano. Tsaka open ako, open, open-minded ako mga kainags, ano. Lahat ng mga negative na gusto nyo sabihin na ayaw nyo sa akin or hindi nyo nagustuhan sa vlogs, sabihin nyo mga kainags, ano, sabihin nyo. Uh, I'll take it ano as a lesson or uh, pag-aaralan ko or uh, anuhin ko kung okay ba yung comment nyo o hindi. Yan. Pero syempre hindi naman sinabing porke nagsalita kayo ng straight to the point is basher kayo. Hindi. Kung baga, para sa akin, sinasabi nyo lang yung opinion nyo. Which is nga, sabi ko, pag-aaralan ko yun. Di ba? Pag-iisipan ko. Yan. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, kung ano yung gustong gawin ko sa vlog ko, na komportable akong gawin at masaya ako, gagawin ko mga kainags, ano. Kasi doon ako masaya eh. Thank you ah. Ha! So yan, lumabas na tayo ng ano, lumabas na tayo ng <laughs> gubat. Nandito na tayo ngayon sa sibilisasyon. Yan, ito may entrance din dito eh. Dito na tayo.
Yan, kakain muna tayo, gutom ako eh. So nagpark ako ng sasakyan doon. Sa malayo. <laughs> Sa malayo tayo nagpark. Ah, ayan, oh, di ba? Doon sa mga nakapanood sa atin last year, no? Natatandaan nyo ba yan? Yung ating uh, vlogs. Yan. Gubat sa city. Alright, let's go. <sighs> Dito na tayo. Uh, lakad na tayo dito. Oh, di ba? Ayan yun, no? Pinasok natin. Nandun natin pinark yung sasakyan natin mga kainags, ano? Kaya ayokong pumunta rito ng weekends mga kainags, ano? Walang parking. Ayan, no? Mahirap mag-grocery dito ng ano eh. Weekends, no? Tara, labas tayo. Tara, tingnan natin doon. <clears throat> Gusto ko sanang humigop nung sabaw eh. Ala, tingnan nyo. Tara, balik tayo. Puno ang parking. Yan. Pag puno ang parking, maraming tao sa loob. Tara. Ayan, oh. Puno, full pack. Labas tayo, labas. Ayan, so nandito ulit tayo sa North Gate mga kainags, ano? Dito lang yung alam kong pinakamalapit na kainan na may kanin eh. Yan, binili natin, oh. Hindi tayo nakakain doon sa kabila eh. Kaya lang maraming tao rito. Mahaba yung pila. <laughs> Try na lang natin dito, magtiyaga tayo rito. Pila tayo dito. Ah, dito, dito. Ayan, so dito tayo, tinuro tayo dito eh. Dito, dito. eleven. Yun, dito, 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 dito. Ayos, ayos, ayos. Nice. Dito natin to. Mm-hmm. Dito pala, tago, nakatago kasi yung ano eh. Kahera eh. Hmm. Ayan oh, dito konti eh. Ah, gutom ako. Gutom ako sa paglalakad. Ang daming gaganda oh. Chinese ano, no? Kasi malapit na magpasko rito eh. Magpap Ay, Pasko na yata, no? February. Pasko na yata. Chinese New Year na yata, no? Yan. Kita niyo yung mga orchids, mga kainags. Ang ganda ng mga halaman, no? Grabe, no? Ang ganda. So, nagutom ako sa paglalakad natin kanina doon sa forest. Kain muna tayo dito. Ah, mukhang wala tayong mapapwestuhan, ah. Ayan, ayan, ayan. Ito, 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 ito. Dito, dito, dito. Ah.
Ah. Ayos, kain muna tayo. Oh, busog mga kainags, ano? Busog. Nabusog na ako. Ha, so tara, alis na tayo rito.
Please do. Don't come back here with it.
Yan, so sinisita sila ng ano, yung mga tambay dyan, sinisita ng pulis. Natatakot kasi yung mga tao. Yan. Ah, yan, kasi yung mga tao rito dumadaan, parang hinihingian nila ng pera or parang hinaharas, ganon. Mabuti na lang tayo kanina, hindi naman tayo hinaras eh, no? O siguro kahit hindi naman siguro sila nanghaharas, kumbaga parang yung mga dumadaan kasi mga tao dyan, natatakot sa kanila. Kaya ni-report, tuma- tumawag ng pulis yung may-ari siguro ng establishment or yung mga tao na hindi komportable yung mga taong dumadaan dyan kasi natambay nga yung mga homeless. Alam ko homeless yung mga yun, ano. Yun yung nakakatakot, yung sinasabi ko sa inyo kanina na pag-uusapan natin. So tara mga kainags, tawid na tayo. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa pagsama, ano. Uh, yan lang muna yung content natin ngayon. Lakad-lakad, bisibisita sa mga gubat-gubat. <laughs> Sana nag-enjoy kayo. Yan, maraming salamat sa, sa thumbs up, maraming salamat sa likes. Pareho lang yun, ano. Tsaka sa comment pala. Yan, tsaka sa mga baguhan, don't forget to subscribe. Thank you very much. Hanggang sa muli.